Oops! Hindi po nangangaroling. Ito po sa trabaho sa Taiwan. Ang nagpaputi ng mga aluminum. Ngayong araw pala, magpapalit tayo ng mga asido. So ito yung asido na ginagamit natin para pumuti ang ating mga ginagawa na aluminum. Kung pwede lang talaga tumbog tayo dyan para pumuti na tayo, no? <laughs> Pero wag, don't recommend it. So ngayong araw pala, ito yung ating trabaho. Wala po tayo sa nakaraan trabaho ko sa taas sa mga alikabok. Ito naman, usok naman pero hindi masyadong malakas yung usok. Gawa ng malakas yung ating gamit na electric fan at yung ating exhaust fan is malakas at saka hindi lumalaban yung hangin. Mahirap pala sa pwesto na to pag yung hangin is napakalakas kasi exhaust fan din niya kaya yung hangin, kaya yung usok ng asido is pumupunta sa atin. So kung yung araw hindi na tayo nag-face mask, gawa ng kaya naman natin at saka magaling tayo umiwas sa usok niyan. Ang mahirap lang iwasan is yung matalsikan tayo ng asido sa pwesto na to. So ngayong araw is 2 galon yung ating papalit diyan. As always, ganyan po tayo maglagay ng takip. Hindi mo natin ginagamitin ng kamay, pero yung kanyang second na takip, pwede na po natin gamitin yan ng kamay dahil meron naman tayong guantes. Pasensya na rin po sa boses natin ngayon, gawa ng meron po tayo singa. <laughs> Naagat po natin ang ating dila sa pagkain ng tahong at saka talaba. Ganun talaga ang buhay. Hindi araw-araw maganda ang boses kasi hindi naman talaga maganda ating boses. So ito na yung pangalawang galon na ating paglalagyan ng asido na yan. Dito nga pala, sa pwesto na to, pag mainit ay talagang dadamdamin mo yung init, tapos makakaamoy ka pa ng usok, matatalsikan ka pa ng asido. Delikado rin nga pala itong asido na to kasi pag tumalsik to sa balat mo, segundo lang, bibilangan mo, ikay mapapakamot na mapapakamot na. Sa usok na nga, pag nalanghap mo, titigil yung paghinga mo. <laughs> I mean, yung kumbaga pag huminga ka, parang hindi tatanggapin ng lalamunan mo tsaka ng ilong mo. Ang unang lunas nga pala pag natalsikan ka ng asido sa katawan, dapat buhusan mo siya ng tubig o dampian mo kahit na anong klaseng tubig yan para mawala init niya sa balat mo. Ganun lang. Mano-mano nga pala talaga sa pwesto na to. Kasi dyan, yan, ganyan ang pagsasali na ganyan. Yan yung malakas makahigop o makaamoy ng usok ng asido. Pero ang ginagawa ko diskarte, nilalagyan ko siya ng mainit na tubig para hindi na ganun kalakas ang amoy ng asido na to. Kasi talaga pag naranasan nyo, ulala, <laughs> magreklamo talaga kayo sa management. So dito na nga pala, mag-uumpisa na tayo ditong maglagay ulit ng panibagong asido.
Ito naman sa aso na ito, ang problema naman sa paglalagay kasi isang butas lang ng container. So may tendency na tumalsik siya at yung paglabas ng asido niya is pag ganyan, parang pasigsag, paalon yung bagsak niya kasi isa lang yung butas ng ating container na yan. Op, yan, naubos na. So bali dalawa ilalagay natin. Kaya dapat sobrang ingat po talaga dito. Buti lang talaga meron silang goma na panlagay sa kamay, yung gloves na yan. Yan ang naging protekta natin sa paglalagay ng acid na to at sa pagtalsik nito. Naglalagay rin pala ako dito ng ano, yung solid na asido kung tawagin. Ito yung nagpapadagdag pamaputi sa ating aluminum na ginagawa dito para mas lalong kuminang at maging maputi yung ating gagawing asido. Ay, asido. Yung ating gagawing aluminum na nakurbahan na. So ito yung mga aluminum na binabad ko sa tubig na may sabon. Iba po yung sabon na yan, hindi po siya yung panlaba, pang aluminum po talaga siya. So yung kabila naman is yung tubig na pinagbabanlawan galing sa asido. Yan, dapat nakabukas yung tubig para yung grasa ay lumabas. Ito yung pangalawang banlaw. At ito naman yung mainit tubig para pag sinawsaw natin yung aluminum is madali siyang matuyo. So yan, umpisa na tayo. Process by process. So binanlaw muna natin yung aluminum. Sa hindi siya mainit tubig, maligamgam lang siya. Tapos yan sa asido. Sa asido, kailangan mo lang siya laruin yung aluminum para dikitan siya lahat ng asido. Yung aluminum na yan para pumuti. Yan, ganyan siya kaputi. Sawsaw natin sa tubig na normal lang. Tapos sa pangalawang banlaw, yan, pangalawang, ito na yung pangalawang banlaw. At ang pinaka-importante itong mainit na tubig. Ito kasi, ang sistema ng mainit tubig na ito para pagka pinatuyo natin, mabilis siyang matuyo. Ganun po yung kanyang pinaka trabaho sa aluminum na to. At dito nga pala yung aluminum na yan, tag ito. Marami siyang grasa kaya kailangan talaga marami siyang banlaw kung tawagin. Ito naman yung process ko saan kailangan patuyo yung aluminum para hindi siya magdikit-dikit. Ito para lang tayo nagkakaroling eh. No? Sa aming bahay, ang aming bati. Pagod na ako, pahinga na ako. <laughs> At pagkatapos nga pala, ganyan siya puti, ganyan kaganda. At ganun lang po, tapos lalagay natin sa tray at saka i-deliver natin sa ibang magagawa ulit. At sana po kung nakaabot po kayo sa video na to, huwag niyo po kalimutang i-follow at i-share po ang video na to. Maraming salamat po and God bless. See you next vlog.